Pinuntahan nila ang pinagmumulan ng boses at naabutan nila ang baklang balerina na nagsasayaw. Tapos laking tuwa ni Mister two nang makita si Mister three pero nabigla ito dahil nagawang makatakas ni ikatlo. Habang si Luffy ay patuloy na tinatahak ang mainit na lugar. Nang pinakawalan nila ang baklang balerina at nalaman nito na naroon din si Strawboy. Kaya nagpasalamat na si Mister two kay Mister three at saka umalis para sundan ang kanyang friend. Samantala dumating ang mga marine at sinalubong sila ng isang masokistang babae na papahigpitin ang seguridad ng Impel Down. Habang sila Hancock ay nasa level five na at sinabihan si Ace na may mga bisita ito at pinakita nga ang Empress. Kaya nagtaka si Jinbe at Ace kung ano ang pakay ng prinsesa. Habang ang ibang prisoners ay higigil sa Empress. Tapos nilapitan ni Hancock si Ace at sinabing binisita lang niya ang magiging dahilan ng digmaan. At dahil walang galang ang mga prisoner sa princess ay nagalit ang warden. Tapos ginamit ang ability nito para lasunin ang mga bastos na mga preso. At sinamantala naman ito ng Empress para sabihin ang gusto nitong iparating kay Ace, kaya hindi makapaniwala ang Fire Fist. Nang pinakawala ni Magellan ang kanyang Hydra, kaya nalason ang mga prisoners. Tapos nag-decide na si Hancock na umalis habang si Ace ay sinabi kay Jinbe na sabi ng Empress na naroon si Luffy kaya nag-alala rin ang Fishman. Samantala inatake ng Sphinx si Strawboy at kanya itong nahuli pero may dumating na kamukha ni Zoro. At pinatigil sa pag-atake ang monster na mabilis na natigilan. Tapos tumalon ito at sinipa sa face ang Sphinx kaya nakatakas si Strawboy. Nang makita ng ating bida na nagpalit ng face si Zoro at naging si Bon Clay, kaya laking tuwa ni Luffy dahil muli silang nagkita ng tropa. Pero may panira ng moment kaya pinagsisipa ito ni Mister three at dinamay rin ang monster na kanyang tinuluyan kaya nagkabukol-bukol ito. Kaya nagpatuloy na ang dalawa sa kanilang moment at nagyakapan sa tuwa. Pero walang planong tigilan sila ng una ng chief at pinasugod ang mga unggoy sa ating mga bida. Kaya magkasama nilang ginulpi ang mga hunters na walang kanhirap-hirap tapos iniwan nila ang mga ito na nakabulagta. Tapos nagpatuloy na ang dalawa na pumunta sa level four. Habang si Boa Hancock ay tinanggalan na ng posas dahil didiretso na sila ng Vice Admiral sa Marineford. Samantala ni-report kay Warden ang status ng mga pugante at nagalit ang taong lason dahil malaking gusot ang kailangan niyang ayusin. Nang dumating ang mistress at sinabing handa na raw silang manghunt kasama ang mga weirdong animales, kaya nag-utos na ng plano si Magellan at personal niyang pupuntahan ang level four. Samantala pagod na si Buggy at si Mister three kaya nagpahinga muna ang mga ito. Habang sila Luffy at Mister two ay hinarap ang sipuning cow na mabilis na sumugod at namalo pero agad na naiwasan ni Strawboy. At pagsinghot ay hinampas ng Minotaurus ang Valerina, kaya tumilapon ito. Tapos bigla na lang na nasa likod na ito ng ating bida at umatake ng dalawang beses na nagpatalsik kay Luffy. Pero wala itong planong tigilan ng sipuning Minotaur at muling hinampas. Subalit nagawang sipain ito ni Mister two kaya nakabawi na si Strawboy. Pero wala itong naging epekto sa beast at hinawakan nito ang Valerina at sinaldak sa sahig. Kaya ginamit na ng ating bida ang second gear at pinakawalan ang jet bazooka na nagpalipad sa kalaban. Tapos bumangon na si Bon Clay at sinabing malapit na sila sa level four at tinuro ang bintana. Kaya tinalo nila ito pero napaso si Luffy dahil mainit. Tapos nang kanilang nilapitan ay nasaksihan nila na isang impyerno ang lugar. Nang matanong ni Strawboy na kung sino ang gustong makita ng Valerina, at sagot ni ikalawa na si Ivankov na tinatawag na miracle worker na reyna ng Kababaka Kingdom.
At habang nagkukwento si Bon Clay ay nakita nila ang dalawang idiot na hinahabol ng sipuning Minotaur. Kaya nagulat si ikalawa at napasama na silang tumakbo habang si Luffy ay natutuwa dahil binalikan siya ng kapwa idiot. Tapos tinanong ni Buggy kung naalala ba ni Strawboy ang kanyang Buggy Ball pero hindi ang sagot ni Luffy. Kaya na-depress ang payaso pero sabi niya na na-develop na niya ito na tinawag na Maggi Ball. Tapos nagpasikat si Buggy gamit ang kanyang bagong armas at binigyan ng malakas na pagsabog ang Wild Beast. Kaya napahanga ang tatlong idiot sa secret weapon ng payaso. Pero muling bumangon ang sipuning Minotaur kaya tumalon si Bon Clay at sinipa ang lintik na animal na nagbaon rito. Tapos binalot ni ikatlo ng candle wax ang kamao ni Luffy. At gamit ang gamgam rifle ay sinuntok ni Luffy ang Wild Beast. Kaya dito ito tumilapon at na-knockout sa lakas ng atake, kaya nagdiwang ang apat na idiot. Tapos desidido pa rin si Luffy na pumunta sa level four, kaya umaapila na si Mister three at si Buggy. Pero nangulangot lang si Strawboy habang sa Bon Clay ay pinapaalis na lang ang dalawang idiot. Nang biglang nawasak ang pader sa taas at napansin ni Luffy na tumataas ang siling. Pero sabi ni Mister three na baliktad ang nangyayari dahil bumabagsak sila. Kaya naiyak ang mga ito dahil mahuhulog sila sa lava. Nang pinakita ang kabuuan ng level four na impyerno, tapos hinampas ng Wild Beast ang mga preso papunta sa kumukulong lava. Habang ang isang preso ay hinampas si Semi-Panot. Kaya hinampas ito ng turoso ni Mister one at nahulog. Samantala sa main gate ng level four ay nagtitipon-tipon ang mga Guardia Civil at Wild Beast. Nang ginulo ng Vice Warden si Magellan, kaya nagalit ito at muling bumalik sa pagtae. Kaya nakakadiring nilalang raw ito sabi ng Vice Warden. Tapos dumating ang mistress na siyang nagko-command sa mga Wild Beast. Nang dumating ang Guardia Civil at nireport na nasa level three na ang mga pugante. Kaya sabi ng warden na pabor raw ito sa kanila na roon sila sa entrance ng level four. Pero bumabagsak na ang ating mga bida sa level four, kaya may muling nag-report sa warden na naroon na ang mga pugante. Kaya nagtaka si Magellan kung paanong nakapunta ron ang mga ito. At sinabi sa kanya na bumagsak ang ating mga bida sa siling pababa sa well. Tapos pinaliwanag kung paanong nakaligtas ang mga pugante sa kumukulong lava. Kaya lumabas na ang warden at hinati ang grupo sa tatlo. Si Henjabal ay magbabantay sa gate paakyat sa level three at ang mistress ang pupunta sa gate pababa sa level five. Pero nagreklamo ang dalawa kaya binugahan sila ng poison gas ng taong lason. Kaya pinaghanda na ang lahat at ang warden ay muling bumalik sa pagtae na kinagalit nila. Samantala napapaso ang mga idiot ng tumakbo si Luffy at na-realize ni Mister two na papunta sa kitchen ang pinupuntahan ni Strawboy. Kaya sinundan niya ito habang si Luffy ay naamoy lang pala ang pagkain kaya nalaman niya ang kitchen. Pero dumating ang mga Guardia Civil kaya mabilis na inatak ni Strawboy ang mga ito. Tapos tumalon ito at nagpaulan ng suntok at sipa kaya mabilis natalo ang mga kalaban. Nang tumulong na rin sa Mister two sa pagpapatumba sa mga Guardia Civil. Samantala ni-report sa warden na nag-umpisa ng maghasik ng kaguluhan ang mga pugante. Kaya galit na lumabas si Magellan sa banyo nito. Habang sila ikatlo at Buggy ay nagpaplanong tumakas dahil katapusan na nila pag si Warden Magellan ang nakaharap nila. Nang may pumatak ng mga poison sa tabi ni Luffy kaya natarata si Bon Clay nang makita ang warden mula sa itaas at bumagsak sa kanilang harapan.
Kaya lumayo na ang mga gwardiya civil habang si Strawboy ay pinapaalis ito dahil mainit ang ulo nito at gutom. Tapos sinubukang awatin ni ikalawa si Luffy dahil taong lason ang warden. Nang sinabi ni Magellan na alam niya ang pakay ni Luffy na iligtas ang kanyang kapatid. Pero hindi raw ito magagawa ni Strawboy dahil isasama niya ito sa hula ng kanyang kuya. Subalit sagot ni Luffy na hindi raw siya mapipigilan. Kaya aya ni Bon Clay na tumakas na sila ni Strawboy pero ayon sa warden na gwardyado na lahat ang exit. Tapos nilabas ni Magellan ang kanyang napakalaking Hydra at inatake si Luffy na kanyang naiwasan. At nang babawi ito ng suntok sa Hydra ay humarang si Mister Two at siya ang nasuntok. Kaya hinila ito ni Luffy at nang makadistansya ay sinabi ni Mister Three na hindi nila pwedeng hawakan ang lason. Kaya nainis si Strawboy dahil wala silang ibang opsyon. Nang maisip ni Bon Clay na magpanggap para siya ang puntiryahin ng warden. Pero nagpalabas pa ng dalawang Hydra si Magellan para sabay na puntiryahin ang dalawang idiot. Kaya tumakbo ang dalawa pero kahit na may madadamay ay hinabol pa rin ng Hydra ang ating mga bida. Tapos naisipan ni Luffy na kumapit at mag-swing papunta sa kumukulong lava, kaya nasunog ang ulo ng Hydra. Nang magpalabas ng bola ang warden at binuga kay Luffy at nagsabog ito ng poison gas. Kaya naapektuhan si Luffy dahil para itong tear gas. Tapos gamit ang Hydra ay ginamit ito ni Magellan para pumunta sa lokasyon ni Strawboy. At gamit ang sungay nito ay inatake ang uhugin nating bida na agad na naiwasan. Kaya muling sumuntok si Magellan ng napakalakas. At ligtas naman si Luffy at buhok lang ang nadaplisan. Pero pagtingin niya sa taas ay natunaw ang pader dahil sa lason. Samantala na pag-usapan ni Mister Three at Buggy na habang abala si Magellan ay sasamantalahin na nilang tumakas. Habang si Bon Clay ay pinapanood ang ating bida na nilalabanan ang taong lason. At nakukonsensya ito dahil hindi niya masamahan si Strawboy na lumaban sa warden sapagkat sure kill ang aabutin niya dito. Habang si Luffy ay hirap na hirap na nilalabanan si Magellan dahil hindi niya pwedeng hawakan ito. Tapos tuluyan ng tumakas si ikalawa dahil sa takot nito. Samantala nakita nila ikatlo at Buggy na gwardyado ang gate ng level three. Pero naisip nila na kakayanin nila na labanan ang Vice Warden, kaya nilusob nila ang mga ito. Nang aatake na ang dalawang idiot ay pinigilan sila ni Hannibal dahil naisip nito na pag nakatakas ang mga preso, ay masisira ang pangalan ng warden at siya ang papalit rito pag natanggal sa posisyon. Kaya pinaparaan na nila ang mga preso pero inatake pa rin ang dalawa ang mga gwardiya civil at naglikha ng pagsabog. Pero malakas ang Vice Warden kaya hindi ito napano. Habang si Luffy ay nag-decide na gamitin ang second gear at handa ng isakripisyo ang mga kamay nito. Tapos ginamit ni Strawboy ang kanyang jet bazooka sa taong lason kaya napaluhod ang kalaban tapos nabalot ng poison ang kamay ni Luffy. Samantala hindi kinaya ng dalawang idiot ang lakas ng Vice Warden kaya nagulpi ang mga ito at ginapos. Nang namamalipit sa sakit ang ating bida samantalang si Magellan ay mukhang nakarecover na. Sa kanito inadmire na nagawang siyang paluhudin ni Strawboy. Pero na-cover daw ng lason ang kamay ni Luffy kaya kakalat ang poison sa katawan ni Strawboy. Subalit walang planong sumuko ang ating bida, tapos muling ginamit ang Gumgum Jet Bazooka na nagpaatras lang sa taong lason. Nang binugahan ni Magellan si Luffy ng poison na mabilis na naiwasan. Kaya inulit-ulit ito ng kalaban pero hindi tumatama dahil mabilis ang ating bida sa kanyang pag-ilag. Tapos lumitaw si Strawboy sa likuran ng warden, kaya ginamit ni Magellan ang Hydra at inatake si Luffy. Habang sinabayan ni Luffy ng jet pistol ang Hydra, kaya nag-splash ang lason sa katawan ni Strawboy. Nang maramdaman ni Luffy na nababalot na siya ng poison gas na binubuga ng taong lason. Tapos sa kanyang likod ay may lumabas na multo kaya natigilan ang ating bida.
Kanyang pinagsusuntok ang multo pero para lang itong usok na naglalaho. Nang magpalobo si Luffy at nagbuga ng hangin para mawala ang poison sa paligid. Pero wala itong silbi dahil tuluyan nang naapektuhan ng lason si Strawboy at dahan-dahang bumagsak. Samantala binitbit na ang dalawang idiot ng mga Guardia Civil. Nang dumating si Mister Two at pinigilan ito, kaya natigilan ang mga Guardia Civil. Tapos mabilis na umatake si Bon Clay para iligtas ang mga kapwa idiot. Nang sinugod siya ng ibang Guardia Civil, kaya pinagsisipan niya ang mga ito. Kaya personal na itong nilabanan ng Vice Warden at nakipagtagisan ng bilis ng atake, at parang nagsasayaw sa pag-ilag ang Valerina na nakailag sa mga atake. Nang paglingon ng Vice Warden ay naakit ito sa kaseksihan ng baklang Valerina. Habang si Magellan ay iiwan na si Luffy pero pinipilit pa rin itong bumangon. Tapos hinampas nito ang kanyang ulo para muling magising. Saka muling tumayo at muling haharapin si Magellan. Tapos ginamit niya ang gambang pistol na mabilis na naiwasan at saka hinawakan ang kanyang braso ng taong lason tapos binalibag ito sa simento. Pero muling bumangon si Strawboy kaya sinabi ni Magellan na wag na itong lumaban dahil hindi na maliligtas si Ace, pero sumuntok pa rin si Luffy at hindi na makaasinta ng maayos. Subalit hindi pa rin ito sumusuko at ginamit ang gambam kick na wala sa direksyon kaya napaso pa ito. Habang nakatayo lang ang warden na naiinip na, kaya ginamit ni Luffy ang second gear at nilabas din ni Magellan ang Hydra. Tapos nagsabayan ang dalawa ng kanilang atake na tumapos sa ating bida.